Hello mga ka-fishy! Welcome back to my YouTube channel. It's been a while. Kamusta ang New Year at Christmas? Ay, kamusta? Kamusta ang <laughs> Christmas nyo guys? Advance yun, no? New Year, no? So, ayun, kwentuhan muna tayo. Nandito nga ako sa backyard ko guys. Backyard na matagal nang abandonado. How sad, diba? So, ito yung nagpapakita ng kaabalahan na natin ngayon. Pero ganun pa man, a fish keeper is always a fish keeper. And because of that guys, hindi natin kayang tuluyang bitawan yung pag-aalaga ng isda. Lalo na pag nasimulan mo na. So, okay. Again, we are here on my actually a bit abandoned ref tub na merong mga halaman. Self-sustaining na to guys dahil bihira na ako magpakain dito. At the same time, bihira, hindi na ako nagwa-water change dito. In all honesty. So it's been, I think half a year na tong hindi na papalitan ng tubig. So nagre-rely na lang tayo ngayon sa araw, sa araw tuloy, sa ulan. Yan, pag umuulan, nadadagdagan yung tubig niya. At kung malakas yung ulan, nag-overflow dito. And that's a good thing dahil napapalitan yung tubig. But when it comes to filtration, we just rely on this live plants. So we have here a lot of live plants. As you can see, we have guppy grass. Sa mga hindi nakakaalam sa itsura ng guppy grass, ito po siya. Okay na okay tong guppy grass guys. Ganda siya. Maganda siya tignan sa aquarium, kaya lang I warn you guys, kung maglalagay kayo nito, mabilis siyang dumami. Secondly, meron tayong mga tira ng Java moss. Ayun, nasa gilid. At nagustuhan ko yung ginawa ng Java moss kasi kumapit na siya sa ref tub as if para na siyang carpet. Sa loob nito guys, may mga shrimps. Hindi nyo lang nakikita pero ang dami ng shrimps dito. Ayan o. Mga RCS Fire Red na nandito guys. Fire Red. Tapos may mga ilan-ilang gapi sa swordtail na natira. Ayun o, sa ilalim. So buhay sila dyan kahit hindi masyadong pinapakain. Maybe the reason is kahit papaano nakakakain sila ng shrimplets, no? So ganun talaga buhay, di ba? Yung mga shrimplets na hindi nakakatago, nakakain ng isda. But the rest na lumalaki, nagbe-breed at dumadami pa rin sila. So self-sustaining. Yung tawag dito, mga shrimp kasi kumakain ng lumot, ng mga tuyong dahon, o mga lusaw na dahon. So buhay din sila kahit hindi natin sila pakainin. And actually, madami mga shrimplets dito. Hindi ko lang maano sa inyo. Ayan o. Saan na ba yun? Tumalon, tumakbo na. So marami dito yan o. Yan, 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 sa loob. Ito.
Oh, kita nyo ba? Ayun, oh. Marami ditong shrimplets guys. Maraming mga microorganism na nabubuhay dito sa ref tub na to. Actually, napakadami palang shrimp nito guys. Mas iba nasa pinakailalim. So, bakit nga ba may shrimp dito guys? Kasi nung nag-water change ako, nung dismantle ako ng aking mga aquarium, yun, dami shrimplets. Oh. Dito ko nilagay yung ibang tubig na may mga shrimplets. So, dito na sila dumami at lumaki at hinayaan ko sila. And one day, nung pagsilip ko dito, ang dami ng mga shrimplets. So, hinayaan ko na sila ditong dumami. Yun, kaya, yun. Okay tong ref tub na to. Hindi masyadong bantayin, pero dumadami yung mga alagang ano. So, one of these days, pwede tayong magbenta ulit ng mga fire red kasi okay din yung market niya. Nabebenta natin yan ng pinakamababa. 20 pesos ang isa, yan. Lalo na pag adult, o, di ba? So, susunod, pag hindi na tayo busy. Okay? Actually, sobrang busy ng mga tao ngayon. Pero ngayon, dahil nandito rin naman ako, papakain tayo ng PO1. Yan. Dito ko pinapakain sila. Sama na yung lahat-lahat yan. Mga shrimps. Sama na dito yung <clears throat> shrimps, yung isda. Ayan. Sama na sila dyan. Okay. So, punta naman tayo dun sa kabila. So, ito naman yung kabila nating tub. Ito malaki to guys kasi trapal pan to eh. At dito talaga maraming mga isda. Kasi update lamang dun sa unang video ko, diba? Nasabi ko na sa inyo, ito na yung halos inabandonado ko na na tub. Dito ko nilagay yung mga natitirang halaman. Pero ngayon, nagbubloom na naman siya, yung mga halaman. Yung mga isda dito guys is surprisingly dumami. Actually, ang swordtail lang dito before is dalawa. Pero ngayon, siguro nasa 50 or 100 na rin yung dami nito. Kasi syempre, hindi ko nakikita yung iba. Pero ang alam ko, madami kasi maraming bagong mga swordtail. Ang cute oh. So ngayon, bigay tayo ng PO1 sa kanila. Yan sila guys. Hindi masyadong makita kasi nagre-reflect yung liwanag. Pero nakakatuwa kasi dumami sila. And also, meron tayo ditong HB white na gapi. Kaya lang parang medyo kal na siya. Pero hinayaan ko na lang din sila. So ito yung lapad niyan guys. So, kung makikita ninyo. Yan, ganyan siya kalapad. Marami <laughs> siyang mga duckweed at saka tawag dyan, ano bang tawag dyan? Dwarf na Water lettuce. Sa ilalim niyan, maraming mga halaman yan. Guppy grass, hornswort, ang dami dyan sa ilalim. So, kusa na lang yan dumadami. Ganun din yan guys, parang self-sustaining na din to. Yung poop ng isda para sa halaman, yung halaman kahit papaano nagbibigay ng alternative food para sa mga isda. And sa snails. Snails guys, kinakain din ng isda, kaya yung talaga ecosystem na talaga yung nabuo natin dito. Ito rin guys, hindi ko na to nilagyan ng pump. Dati may pump to eh. At yung tirang net nilagay ko dito para hindi masyado mainit. At yung, sorry ingay, yung pumupuno ng tubig dito is tubig ulan na lang din. Ganun siya kaganda. So, di ba, astig. So, sana ipakita sa inyo, kaya lang hindi masyadong makita sa camera. Pero yan oh. May mga isda tayo dito. Ano ba yung mga halaman natin dito? Yun. Sa ilalim ng mga halaman guys, ang dami ring mga isda. Ayun oh. Maraming isda. Wow, madami na pala talaga sila dito. Nagtatago lang dun sa ilalim. Mahiyain yung iba eh. Kakagulat, di ba? So ito, pinabayaan ko na lang to. <laughs> Kung kailan ko sila pinabayaan, saka naman sila nagparami. Ang tindi. So ano pa ba dito meron tayo? Ito, meron tayong mga guppy grass. Yan. Yung mga snail dito guys, mga pond snail. Dinudurog ko din yan kasi kinakain yan ng mga isda natin. So, yun. Actually, nagbebenta ako ng mga plants. Kaya lang tinatamad ako mag-post minsan kasi pa isa-isa lang naman yung bumibili. Medyo abala din sa oras ko pag iisa lang naman yung kukunin tapos maglalaan ako ng oras. Tapos yun no, yung mga swordtail dito buntis pa. Lalaki ng tiyan. So probably magsisipag-anakan na naman yan. Dahil nga maraming plants dito, survive yung mga fry dahil nga may natataguan sila. So yun lang guys, sa mga fish keeper dyan, nagsisimula, huwag kayo mawala ng pag-asa. Sa mga dati na, sana bumalik yung inyong sigla sa pag-fish keeping. Yan no, nakakatuwa yung mga isda oh. May mga baby. Ang daming mga baby dito, astig. Yun, di ba? So yun lang guys, thanks for watching this video. Sana patuloy kayong sumubaybay dito sa ating YouTube channel. Thanks for watching and follow me for more. God bless.